Gagawa tayo ng pansit. Ito yung pansit natin, fresh. Ayan yung recados natin. At ito na yung chicken ang ating hinahalo-halo natin, guys. Ayan. Konting halo-halo lang siya, guys. Ayan, guys. Dagdagan natin ng oil. Yung ginagamit ko kasi dito ay olive oil. Ayan siya, guys. Olive oil na siya, guys. Olive. Ayan, halo-haloin natin siya, guys. Ayan na siya. Tapos, lalagay na natin yung ating Baguio beans at saka carrots. Ayan, guys. Untiin na lang natin siya, guys. May bell pepper. Mamaya na yung bell pepper. Madaling maluto yan eh. Ayan, guys. Ayan, halo-haloin na natin siya, guys. Ayan guys, lagyan na natin toyo at saka oyster sauce. Ngayon, lalagyan na naman natin siya ng tubig. Ayan na guys, may tubig na siya, guys. Pakukuluin na lang natin siya. Yung chicken, kailangan maluto din siya. Ayan na guys, nilagay na natin ang ating pansit. Fresh, fresh pansit yan. Halo-haloin muna natin siya.
May siling green ka?
Meron.
Magkano?
Dos.
Ilan?
Yan na guys. Nilagay natin yung lagay na natin siya, guys. Haluin na lang natin. Ayan na siya, guys. Ayan. Ano natin, palakas-lakasan na natin ang apoy. Ayan. Para maluto na ang gulay. Ayan na siya. Ayan na guys. Thank you for watching. Aya R. Bye bye. Thank you. Thank you so much.